Kiko Estrada, magge-guest kaya ulit sa Eat Bulaga, para i-promote ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, na mapapanood na nga sa primetime. Pagpasok ni Kiko sa primetime, excited nang inaabangan ng mga manunood. Talaga namang marami na nga ang mga excited, na mga manunood at mga fans, na mga nag-aabang na muli ngang mapanood ang pagbabalik ng Lumuhod Ka sa Lupa. Na matatandaang, marami nga ang mga nabitin, at nakamiss na mga taga-subaybay nito, dahil hindi na nga ito napanood sa hapon, pagkatapos ng Eat Bulaga. Dahil nakatakda na nga itong ilipat sa gabi o sa primetime slot. At ngayong June 24 nga, ay mapapanood na nga ang bagong yugto nito sa primetime, pagkatapos ng Frontline Pilipinas. At bago magbatang Quiapo. Kaya naman masaya si Kiko Estrada dito, dahil back-to-back sila ngayon ni Coco Martin. Na matatandaang, naihahanay at naikukumpara na nga siya kay Coco Martin, dahil nga sa husay nito sa pagganap sa kanyang karakter, at bilang isang action star. Na talaga namang kinabibiliban at hinahangaan ngayon. Na ayon pa nga sa kanyang interview, ay talaga namang ikinatuwa ni Kiko ito, na naihahanay na nga siya kay Coco Martin, ganun din nga kay Ruru Madrid. At sa iba pang ang action star. Na talaga namang hindi din mapagkakaila ang husay ni Kiko sa pagganap sa kanyang karakter, kaya naman deserve nito ang lahat ng papuri at paghanga ng mga netizens sa husay niya sa acting. Mababasa pa nga ang mga comments ng fans at netizens, na excited na ngang mapanood ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa sa primetime. Samantala, ngayon ngang mapapanood na ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa sa primetime. E may posibilidad nga kayang mag-guest ulit si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, para muling i-promote ang kanyang show na ito. Matatandaang, April 2, 2024, nang unang ang nag-guest at bumisita si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, para i-promote noon ang Lumuhod Ka sa Lupa, ilang araw bago mapanood ang kanilang show, na mapapanood pagkatapos ng Eat Bulaga, April 8, noon.
Dito nga ay naglaro siya ng Periphery, hanggang sa may napansin si Maine, na napansin din naman ng mga netizens, na tila iba nga ang mga tinginan ni Kiko at Miles, at napansin na may chemistry nga silang dalawa, at iba ang dating kapag narerehistro, o napo-focus ang dalawa sa kamera. Hanggang sa tuluyan na ngang kinilig ang mga Dabarkads, mga team bahay man, at mga team online, dahil sa mga nangyari. At syempre lalo na nga, ang mga team studio audience, na malapitang nakita ang kakaibang chemistry ng dalawa, na tinawag na nga ng marami na chemistry. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa din nga sa mga kinakiligan dito ng mga manunood, ay ang pagharana ni Kiko kay Miles, at ang pagkanta din ni Miles kay Kiko. Na matatandaang, tila naging theme song na rin nga ng Kimi, ang kantang kinanta noon ni Kiko para kay Miles, na All My Life. Kinakiligan din nga ng lahat, nang pinapunasan na nga ni Maine kay Kiko ang pawis ni Miles. At syempre, ang pagyakap nila sa isa't isa, matapos manalo at hindi magkamali si Kiko sa jackpot round ng Periphery. Kaya naman, dahil bagong yugto na nga ang Lumuhod Ka sa Lupa, at naiba na rin ang time slot nito, na mapapanood na nga sa primetime, ay may posibilidad nga kayang mag-guest ulit si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, at maglaro ulit ng Periphery. Para i-promote naman ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa sa primetime. Tila yan nga ang mga mababasa sa ilang mga comments ng mga Team Kimi sa social media, na kung saan ay tila pwede ngang mag-guest ulit si Kiko sa Eat Bulaga, para mas i-promote nga naman ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa. Request pa nga ng ilan, na sa Gimme 5 naman maglaro si Kiko, na kung pupwede at mapagbibigyan pa nga daw, ay si Miles ang partner nito, na siguradong magpapakilig talaga sa lahat.
Na kung mangyayari nga, ay talaga namang muli ngang magpapakilig sa mga manunood, lalo na nga sa mga Kimi fans. Dahil kung mangyayari naman talaga ito, na muling magge-guest si Kiko sa Eat Bulaga para muling mag-promote, ay paniguradong kilig overload na naman ito, para sa lahat ng mga Kimi fans sa buong mundo. Kaya naman mga ka-highlights, abangan na lang natin, kung sakaling mapagbigyan nga ang mga Team Kimi, at muli ngang mag-guest si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, maglaro ng Periphery, at muling magpakilig sa mga Kimi fans. Matatandaang, magkasama din ang Padjak Princess at Lumuhod Ka sa Lupa sa isang event, para sa mga bagong show ng TV5 na ginanap sa Taguig. Na kung saan, ay ipinakita ang iba pang mga show na mapapanood sa TV5. Kasama ang bagong show ni Kuya Will, na Will to Win. The Perz Family, kung saan kasama ang Muhlach Family. At syempre ang Lumuhod Ka sa Lupa, at ang Padjak Princess. At marami pang iba. Samantala, narito naman ang mga comments, na excited, kung sakaling mangyayari ngang mag-guest ulit si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, at muling magkita ang Kimi. Ganun din ang mga excited na rin, na mapanood ang bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, sa primetime. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?